We're going home, we're going home. Da-da-da. Uwi na, guys.
Lakas na.
No, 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 baby, no. Tingnan mo yung mukha mo, oh. Open mo na, kuya.
Ano naman? Ang pangit ng mukha mo.
Sino?
Pa-make up kasi.
Hindi, nagkarasya siguro yan. Baby, no. No, tingnan mo, may cow.
Ang ganun.
Look at the cow.
Baka may ikaw.
So big cow.
Pupunta ako sa car.
Bye! Ala, may monster dyan.
Bye!
Bye-bye. Kuya Sin. Sin, lika na, dali. Lagot ka dyan. Di na nasara. Let's go. Baby, open it! Wala sila Papa Ikil.
Here you go. Ta ako!
Yugo, disingon ka na.
Ta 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 ta. Bibili kayo ba?
Opo.
Sama ako.
Bukas. Opo, alam nga naman maiwan ka dito. Dos ingon na.